Halina, Cagayano, sa maningning na One Cagayan. Sa One Cagayan.
Hello, what's up mga katunay? Oras sa buong Pilipinas, 12:05. This time check is brought to you by Cagayan Valley at nag-iisang Florida na siyang ating tinutukan ngayon ng camera. At syempre, nandito tayo sa kanilang bayan mga katunay at sasama tayo kay Sir Ronald Tayawa. Ayan, thank you very much po. Siya po yung nag-endorse sa atin sa Apayao. <laughs> Kay Sir James Gulayan. Ayan, good morning po. At ayan po mga katunay, Second District ng Cagayan Valley. Stand by and stay tuned. Ayan, shout out po kay Sir Harry Florida. So yan mga katunay, hindi po tayo nagpedicab ngayon. Sumakay tayo kay Sir Ronald. Ayan, thank you po sa kanila po. <laughs> Ma-explore na natin ang kalsada papunta ng Tuguegarao. So hindi na tayo magbabike sa ngayon kasi maulan. So observing muna tayo sa ating mga dadaanan ng mga jurisdiction. Ayan. So nakasama tayo ngayon sa motorcade ng One Cagayan sa 2nd District. At syempre kay Sir Harry, ayan, shoutout po. Ito po ang van na sinusundan namin ngayon. Ayan. Ayan. Maulan, nalamiis na aldaw. <laughs>
Naimbag na aldaw kada kayo.
Amin. <laughs> Tinuturo-turuan na ako mag-Ilocano dito. Pag uwi ko ng Bukidnon nito, may mga natutunan na tayo. And shout out din po sa mga taga bahagi ng Ilocos Norte. Ay, kamera pala. Sa mga taga Ilocos Norte dyan, shout out sa inyo. Shout out sa mga kabataan dyan. Ma, ano ulam? Shout out sa mga nagti-TikTok ngayon kasi walang pasok. Kayakap yung cellphone, malapit pa naman yung February 14. Nauna nang nagyakapan sa cellphone. Uy, may mga ramp pala dito na dadaanan ko. Yan o. Stand by and stay tuned.
Halina, Cagayano, sa maningning na One Cagayan. Sa One Cagayan. Sa tayo ay magkawag kamay. Mahal, sama-sama, One Cagayan. Halina, Cagayano, sa maningning na One Cagayan. Sa One Cagayan.
Tayo ay kamay, mahal, sama-sama, One Cagayan. Halina Cagayano, sa maningning na One Cagayan. Sa One Cagayan, sa tayo ay kamay, mahal, sama-sama, One Cagayan. Halina Cagayano, sa maningning na One Cagayan. Sa One Cagayan, sa tayo ay kamay, mahal, sama-sama, One Cagayan. Halina Cagayano, sa maningning na One Cagayan. Sa One Cagayan, sa tayo ay kamay, mahal, sama-sama, One Cagayan. Halina Cagayano, sa maningning na One Cagayan. Sa One Cagayan, sa tayo ay kamay, mahal, sama-sama, One Cagayan. Halina Cagayano, sa maningning na One Cagayan. Sa One Cagayan, sa tayo ay kamay, mahal, sama-sama, One Cagayan. Halina Cagayano, sa maningning na One Cagayan. Sa One Cagayan, sa tayo ay kamay, mahal, sama-sama, One Cagayan.
50? Okay, pwede na po. Nag-check tayo. Bayan ng Gattaran. 50 ah? 50 ba kayo? Ay, nandun, nasa likod. Kaway, kaway. Ang dami nila. Salamat sa Gattaran.